Usapang binata, panliligaw halimbawa, ah, usapang ligawan. Una muna, anong mga type nyo? Ah, ikaw, John Vic, Tisay, may may preference.
Ah, tisay.
Ah, talaga, Tisay.
Tisay po talaga.
Pag makatisay ka naman, nakatitig ka pa sa <laughs> akin.
Kasi syempre,
Hindi naman. <laughs>
<laughs> syempre, um,
Hindi, so Tisay,
tisay, um,
matangkad ba siya?
either matangkad, um, syempre, nagbabase po talaga tayo sa ugali.
Okay.
Yun ang pinaka-importante para sa akin.
Oh. I agree.
Kasi sabi nga nila, ang itsura kasi pagtanda nyo, mag-iiba na yan eh. Pero yung ugali, kung ano meron siya sa puso niya, yun yung talaga ite-treasure mo forever.
Mhm. Mhm.
Jeff, ikaw?
Tama. Ah, same with John Vic, mas makatisay ako.
Mm.
And, uh, ayun, gusto ko rin yung, syempre hindi na tayo maging plastic, Tito Boy.
Mm-mm.
Gusto ko yung maganda and uh, yung malakas yung appeal talaga.
Kayo ba pag nanliligaw, gaano kahalaga ang ah, mga magulang, ang mga kapatid, ang mga guardians? Kayo ba'y nanliligaw sa parents?
Totoo po.
Mm.
Hindi, siguro hindi ko na sasabihin, Tito Boy, na nanliligaw
Nanliligaw ka, John Vic?
Niligaw.
talaga. Pero kasi kung gaano ako kabuti pinalaki ng mga magulang ko, kung paano mo itatrato yung magulang nung gusto mong ligawan, doon na po magre-reflect yun eh.
Mhm. Yeah.
At saka pogi points yun eh, di ba?
Pogi points po
Pag
Oo.
talaga.
nagustuhan ka halimbawa ng mga magulang. Oo. Ah, Jeff, ito mapangahas na tanong. Ikaw ba gusto ka ng mga magulang ni Jillian Ward?
Uy. Ah, close po kami ng family ni Jill.
Nililigawan mo ba si Jillian Ward?
Yan na. <laughs> Ayan na.
<laughs>
Tito Boy. <laughs> Ano po uh,
Oo. Bahagi ito ng pangarap na nais mong maabot at this journey.
ah, sobrang close po kami and hindi ko po hindi wala, ay, ewan ko, like, wala pa po ako sa ganong mindset and I know, same with Jill, pero hinahayaan ko lang kung di naman tayo, di naman natin alam kung ano yung mangyayari bukas, ganyan.
Saan kayo dadalhin?
So parang, kumbaga, chill lang. Chill lang ako.
Eh, pwede rin naman natin malaman kung gugustuhin natin.
Ah!
<laughs> Pwede, Tito Boy.
<laughs> Di ba may mga bagay talaga na hindi napaplano?
<laughs>
Agree naman ako doon.
Yes.
Pero may mga bagay din naman na pwede natin maplano. Halimbawa, ilalagay ko doon sa plano. May plano ka ba ligawan si Jillian?
<laughs> Patay.
<laughs>
Yun nga po, Tito Boy, um, hindi ko rin masabi eh. Kasi ngayon talaga parang nag, sobrang nagfo-focus ako sa sarili ko on, syempre na nandito ako sa industriya, a very competitive na ano, business.
Business.
So, ayun po, nagfo-focus ako ngayon sa work, sa career ko. And for sure, si Jill, sa nakikita ko, yun din yung priority niya. Work, family, ganyan. So, parang ako, um, hindi ko, hindi ko iniisip muna yun.